So guys, mag ano lang tayo, uh, alert alert lang tayo sa GCash ngayon, no? So ito nga, uh, namroblema ako sa aking GCash. Um, buti na lang talaga is, ewan ko ah, bakit naisipan kong gumawa ng another GCash. Kasi meron akong isang GCash, tapos meron pa akong isa, yun nga lang, yung isa kasi, ginamit ko dun is pangalan ng mama ko. So kapag nagbe-verify, is kailangan i-scan yung uh, mukha, diba? So kailangan ko pang pumunta sa bahay ng mama ko para i-scan. So ang ginawa ko, uh, nag-open ulit ako ng isa pang number, tapos gumawa ulit ako ng isa pang GCash para yung alam nilang number ko dito sa tindahan is, ano ba, hindi maiipon dun sa unang GCash number ko, no? So pwede ko i-transfer sa pangalawa kong GCash number para ano lang, secured lang, 'di ba, na hindi masyadong malaki kasi talaga sa isang araw um, malaki yung naiipon natin sa GCash. Ayun. So, ayun na nga, but ewan ko kung bakit ko naisipan nga na biglang nag ano, uh, gumawa ng isa pang GCash number ko na nakapangalan sa akin. So ngayon, ito nga problema ko, naalertuhan ako na bakit Bakit nga, kasi magsisend dapat nga ako eh. Isisend ko dapat talaga yung laman. Every Sunday yan, nagsisend ako ng laman ng GCash ko, yung alam ng mga customer ko na number, dun sa another kong GCash. So na, ano ko, bakit iba yung pangalan? Pero tama yung number. Tapos, iba lang talaga yung pangalan. So, ang ginawa ko, syempre, nagsend muna ako ng piso. Pumasok naman. No? So, sabi ko, bakit ganito? Ngayon, marami na nag-aano sa akin. Te, yun pa rin ba yung number mo kasi iba yung pangalan? Oo nga, ika ako ganyan sa yung mga customer. Sige, send mo lang kasi tinry ko naman magpasok ng piso. Pumasok naman. So, nagtry siya nung ipasok yung ano, pumasok naman. Yun nga lang talaga, iba yung pangalan na lumalabas. So, ito, uh, tinanggal ko muna syempre lahat ng laman, no, ng aking GCash number, ay lahat ng aking GCash. So, eto.
Meron pa ka.
So, ito na nga. Ang lumabas, tinignan ko dun sa profile ko, no, ng GCash. Ayan, guys. Iba na yung pangalan niya. Ang pangalan na niya is Jesme Love Mendoza Langit. Ayun yung pa rin yung number, no? Yung number ko. And then, yung birthday din is iba na rin. Nag-March seventeen na siya, nineteen ninety-nine. Eh, ang birthday ko, guys, is October twenty-five, nineteen eighty-eight. And then, yung address, yung email, ayun pa rin. Yung current address, nag-iba din. Ako taga Quezon City, ito is taga Alabang Muntinlupa. Ayan. So, hindi ko alam kung paano niya ano ba, na, o, nabago yung aking account. Pero, doon naman sa mga pera ko is, buti na nga lang talaga, nag, nag-transfer na ako ng linggo pa lang. And then, tinignan ko yung transaction, wala namang lumalabas na pera. Meron, pero alam kong sa mga customer yun na two hundred, three hundred, ayan. So, yun. Be alert guys. Hindi ko alam kasi dalawa kami ng pamangking ko ang humahawak ng cellphone ko. Hindi ko alam kung baka nakikita, nakikita ng customers or ano. Hindi ko alam eh kung paano nabago, 'di ba? So, pero nag-update naman yung ano, yung GCash. Sabi daw itong July two yata, medyo nagkaroon ng maintenance problem nila. Ayan, so try natin kasi July two pa lang ngayon eh. Tama.
Pabili ako crack
Oh, July two ngayon, so July three. Tingnan natin bukas kung mababago yung aking um, eto, yung GCash account ko.
Martis na lang.
So, nag-aware na ako dito sa aking tindahan na wala muna magsisend. And then, nag-post na rin ako sa aking F B na wala muna talagang magsisend dahil nga sa ganito. Ayan. Dalawa kasi kami ng pamangkin ko humahawak nito kasi yung pamangkin ko tagabantay ko dito na tuwing hapon. So, hindi ko alam kung bakit nabago. So, be aware lang guys ha. At maraming hocus-pocus si GCash or magaling mag-hack or ano, alam mo na, huwag tayo magpa, magpaloko dahil magkano lang naman kinikita natin dyan, pa dos, tres, lima, diba? Swerte na lang talaga kung meron talaga magpa-cash in, cash out ng malaki, diba? So, yun lang guys yung aking share for this vlog. Be aware lang guys, ha? Buti na lang talaga naisipan ko siyang ano, naisipan kong gumawa pa ng another account. Meron ako, isang GCash ko, kaso kay mama kasi nakapangalan yun. So, inalis ko na rin yung laman nun. Pinalit ko na dito sa bago kong uh, account. So, kanina, may, mang, may mga magpapa-cash in, cash out. Sabi ko, wag muna kayo mag uh, cash out dun sa number ko. Buti na lang. Eto, na-verified ko na siya. And then, na, uh, ano, na-register ko na rin. Kanina lang din. Ayan, so thanks to God, wala namang nawalang pera sa akin. And then, yun nga, bigla ako naisip nga na kinalipit siguro ako ni Lord. <laughs> Hoy, gumawa ka ng isa pang GCash. Sabi niya, kasi alam mo na, kalat na yung number na to eh, sa, dito sa street namin eh. <coughs> Diba? Kahit saan, uh, minsan meron na lang magpapa, magsisend nang hindi ko kilala, tapos kukunin na lang. So, kalat na yung number na yan. Yan. So, yun lang guys. Thank you for watching, watching guys. At, uh, <coughs> yun lang. May gustong dumaan ng dumaan eh. Si Habi. Yun lang guys. Thank you for watching. Keep safe everyone and God bless you. Bye!